Hello! Good day everyone! Today is April 21st, 2023. Kahapon, kung sino nakapanood ng part 1 nito, nabanggit ko na babalik ako kala ate. So, which is today. So, tara guys, samahan niyo ulit ako. Pupunta tayo kay ate. Okay, habang naglalakad tayo, mag-shoutout na ako bago ko makalimutan. Mega mega shoutout sa buong Team Zombie, sa buong Bulan Original Vloggers, sa mga taga-pulot, lahat ng mga followers ko. Thank you, thank you very much. Hindi kami magtatagal kala ate, gawa ng past 3 o'clock na ngayon. May dadaanan pa akong tatlong dadalhan ng grocery. So, hindi kami magtatagal para hindi kami abuti ng gabi. Chika-chika lang muna tayo guys kasi habang naglalakad para hindi kayo maboard. Si Ate Carmen, gamay niya yung kusina niya. So, nakakapagsaing daw siya, nakakapag-init ng tubig. So, sabi ko, paano yung pang-ulam nyo sa araw-araw? Yung pala, yung katapat na bahay is bahay ng bunso niyang kapatid. So, every ano, dinadalhan sila ng ulam, tanghalian, hapunan, merienda. So, kumbaga, ang routine nila is si ate nagluluto ng kanin.
Ito yung ano, sinasabi kong bunsong kapatid ni Ate Carmen, nakatira sa harap nila. Na-excite si Ate Carmen, oh. Sabi ko, "Wag na, kami na ang papasok niyo." "Hindi, hindi, ako nang papasok." <laughs> Siya na daw maglalagay sa loob. So sabi ko, "Sige, kunin mo yan kasi ano yan, magaan naman lang yan, yung punda ba, yung unan ba." Nagbibiro kasi si Ate Carmen, sabi niya, "Hindi kasi ako magpapasalamat. Hindi muna ako magpapasalamat," sabi niyang ganon. "Hanggang hindi to na ipapasok lahat sa loob ng bahay." So nag-i-insist talaga siya na gusto niyang dalhin lahat muna sa loob ng bahay. Eh, mabigat para sa kanya. So ayan si Jonalyn, tinutulungan siya maglagay ng grocery sa loob at saka ni Oka. Okay, Ate Carmen, Ate Belinda, aalis na po kami kasi sabi ko nga hindi kami magtatagal. May dadaanan pa kaming, bibigyan pa kaming tatlong bahay ng grocery. So maybe next time, pagbalik ko, bibisitahin ko ulit kayo. Okay? Anong part ng video na ito ang kumurot sa puso ninyo? Ako, habang nag edit ako kagabi, bigla akong napapikit at sabi ko, try ko nga, paano kaya maging isang bulag? So guys, try nyo ipikit ang mga mata nyo for just 1 second. Anong nakita nyo? Anong nakita nyo? Wala. Madilim. Ang dilim, di ba? So imagine, ganon sila ate.